Ikaw nga, anak ng tao, manghula ka, at ipakpak mo kapuwa ang iyong mga kamay, at ang tabak ay malupi sa ikatlo, ang tabak ng nasugatan sa ikamamatay, siyang tabak ng dakilang nasugatan sa ikamamatay, na pumasok sa kanilang mga silid. Aking iniumang ang kumikinang na tabak laban sa lahat nilang pintuang bayan, upang ang kanilang puso ay manglumo, at ang kanilang mga pagkatisod ay dumami. Ah, ang pagkayari ay parang kidlat na inihasa upang ipangpatay. Humayo ka sa isang dako, lumagay ka sa kanan, o lumagay ka sa kaliwa, saan man mapaharap ang iyong mukha. Akin din namang ipapakpak kapuwa ang aking mga kamay, at aking lulubusin ang aking kapusukan. Ako ang Panginoon, ang nagsalita. Ang salita ng Panginoon ay dumating uli sa akin na nagsasabi, Gayon din, ikaw na anak ng tao, magtakda ka sa iyo ng dalawang daan na mapanggagalingan ng tabak ng hari sa Babilonia.
Silang dalawa ay kapwa lalabas sa isang lupain, at landasan mo ng dako, landasan mo sa bukana ng daang patungo sa bayan. Ikaw ay magtatakda ng daan para sa tabak na paroon sa Raba ng mga anak ni Amon, at sa Huda, sa Jerusalem na nakukutaan. Sapagkat ang hari sa Babilonia ay tumayo sa pinagkakahiwalayan ng daan, sa bukana ng dalawang daan, upang magbadya ng panghuhula. Kanyang iniwasiwas ang mga pana na paroot parito. Siya'y sumangguni sa mga Diyos-Diyosan, siya'y nagsiyasat sa atay. Nasa kanang kamay niya ang panghuhula sa Jerusalem upang mag-umang ng mga pangsaksak, upang bukahin ang bibig sa pagpatay, upang itaas ang tinig sa paghiyaw, upang mag-umang ng mga pangsaksak laban sa mga pintuang bayan, upang maglagay ng mga bunton, upang magtayo ng mga katibayan. At sa kanila ay magiging parang panghuhulang walang kabuluhan sa kanilang paningin na nanumpa sa kanila. Ngunit ipinaaalaala niya sa kanilang kasamaan upang sila'y mangahuli.